So, hello guys! Welcome po sa aking YouTube channel. At for today's video, meron naman po ako ring i-share sa inyo. At bago po tayo mag-umpisa, kung bago pa lang po kayo dito sa aking YouTube channel or napadaan lang po kayo, so huwag niyo po kalimutang mag-subscribe and hit the bell po para sa mga susunod ka pong video. At sa mga nag-subscribe na po sa aking YouTube channel, maraming maraming salamat po. And disclaimer lamang po, no, hindi po tayo expert dito sa mga sasabihin ko sa inyo. Ito ay gusto ko lang i-share sa inyo base po doon sa pagka ano ko, base po doon sa naging sitwasyon ko or paano ko siya nakuha. So yun, for today's video, i-share ko sa inyo kung paano po mag-apply ng visa para sa South Korea. So ito po ang i-share ko sa inyo, ito ay para lang po doon sa mga nag-work, no, na gustong mag-tourist sa South Korea. So unang-una po sa lahat, ulitin ko po, ito ay para sa mga empleyado lamang ha, na gustong mag-tourist po doon sa South Korea. So ito po yung mga kakailanganin po ninyong i-ready, no, kapag kayo po ay mag-a-apply ng visa, no, passport visa sa South Korea. So kailangan nyo po ng visa form. No? So yung visa form po, nada-download po yan. So pangalawa, yung ITR. Pangatlo, yung COE o Certificate of Employment. Pang-apat, yung bank certificate. Panglima, bank statement. Pang-anim, 4 pieces po na picture, passport size. And yung passport po ninyo. So ilan to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So meron pong palang pangwalo. Yun po yung affidavit of support. So affidavit of support po, explain ko po muna. Kung kayo po ay magtuturis sa South Korea, kung wala po kayong kakayahan, no, or kumbaga wala kayong wealth or ganun ba, parang hindi nyo kayang suportahan yung pagtourist nyo doon, kailangan nyo po ng affidavit of support, no? Yung affidavit of support po, ito po ay manggagaling po kung sino po yung nag-sponsor sa inyo. Pwedeng kayong gumawa, pwedeng siya, pero mas maganda kung siya na lang gagawa ng affidavit of support. Kakailanganin nyo po yun kung wala po kayong kakayahan kasi minsan nare-reject po yung pag-apply ng visa, lalo na kung hindi ganun sapat yung kakayahan mo para makapag-travel abroad, no, makapag-tourist. So, affidavit of support and visa form. No, dalawa na. So, pangatlo, yung ITR. ITR po, makukuha nyo po yan sa inyong employer kung kayo po ay nagtatrabaho. Certificate of Employment, madali rin po yung makuha sa employer po ninyo, sila po yung gagawa niyan. Bank certificate po, kung kailangan nyo po para makapag Tourist po kayo, kailangan nyo po ng bank statement, no? Bank statement at saka bank certificate. Halimbawa po, meron po kasi siyempre nagtatrabaho po kayo, meron po kayo ng ATM. So, makaka-request po kayo niyan kung anong bangko po, kung saan nanggagaling po yung sahod po ninyo, saan hinuhulog, pwede po yan kasi savings yan. So, makakakuha po kayo ng bank certificate po doon. Kailangan po yung bank certificate nyo po dapat 6 months backward, no? Halimbawa, January nyo nakuha yung nagkaroon kayo ng savings sa halimbawa, let's say BPI. So, dapat January, February, March, April, May, June, or July, yan, 7 months backward, no? Pero ang required nila 6 months lang backward. Kailangan meron po kayong record para doon sa bank certificate. Ilalagay po yan doon sa ADB, average data balance, no, yung 6 months na yon. Bank certificate po, makukuha nyo po yan sa bangko nyo. And bank statement po, 3 months po yan na bank statement, kailangan nyo rin po yan. And then yung 4 pieces passport size, at saka po yung inyong passport. So yan lamang po, no, ang inyong mga kakailanganin kung kayo po ay mag-apply ng visa para sa South Korea. Ito po ay South Korea lang po yung tinutukoy ko. So itong mga sinabi kong requirements po sa inyo, hindi po ito pare-parehas. Meron, kailangan po maghanap po kayo o pumili po kayo ng mga travel agency, yung kung saan magpapabook po kayo, no, or kung saan pwede silang maglakad, kasi kung kayo po yung maglalakad nito, medyo madugo po yan. So kailangan nyo po ng agency, yung travel agency na pwedeng sila yung maglakad ng mga ano na to, ng inyong mga visa, sorry, yung inyong visa, paglakad po doon sa inyong visa. So ito po yung doon sa agency na ano namin, ito lang po yung hinihingi. Pero sa ibang agency po, marami po silang nire-required na requirements, no, para dun sa visa nyo papunta ng South Korea. So pili po kayo, magtanong-tanong po muna kayo kung dito o ano ba yung mga requirements para dun sa visa. So kung nakita nyo na konti lang, kasi merong ibang mga travel agency na sila na yung bahala dun sa iba. Siyempre, pagdating dun sa ano, dapat alam nyo na kung magkano rin yung babayaran po ninyo. So yun po, kung kayo po ay mag-a-apply, no, sa South Korea, ulitin ko lang po, ang kakailanganin nyo po yung affidavit of support, visa form, yung ano, yung pinill-upan po ninyo, ITR, COE, bank certificate, bank statement, at saka 4 pieces na passport size, at ang inyo pong passport na with pirma po yun, na with signature po yun dapat. So yun lamang po, kung meron po kayong mga katanungan, no, kung meron kayong gustong tanungin sa akin, wag po kayong mahiyang mag-comment at sasagutin po natin yan. So yun lang po, maraming maraming salamat po sa lahat po na nag-subscribe sa aking YouTube channel. Thank you and God bless.